Woo! Ang init! Grabe! Sos Mariosep! Sos Mariosep! Ang init! Ang init! Yo! <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Natatawa sa ating kaibigan at nangangaral ang buong mundo. Yan, kumakanta, kumakain, ano, baka sakaling lumamig ang panahon. Grabe, sobrang init ngayon. Lumulusot hanggang utak. <laughs> Ang bihira. So kasama ko ulit si Mahal Arena, syempre, andito sa katabi ko, mga kainags, no? At nako, eh, nagyaya na naman dito. Saan pa ba? Siguro pamilyar na kayo kung saan kami pupunta, no? Costco na naman, mga kainags, no? Marami raw siyang bibilin dito. Ay tama-tama, sasamahan natin.
Ano ba ito walang marami?
Ha? Hindi ba marami?
Lang naman ito.
<laughs>
Ikaw ang may bibili, hindi ako.
Ang bihira, kala ko marami kang bibilin. Ako pala. Eh, ba't pupunta ka rito?
Wala, titingin.
Wow, titingin lang pala. Marami pala kaming titingnan, hindi pala maraming bibilin. <laughs> Yun.
Kaya ka na sabihin ng mayabang.
Ay, yung bihira naman talaga to. So tara mga kainags, pasok muna tayo. Pero kakain muna tayo sa loob. Kain muna tayo sa loob. Let's go. Ma, parang ang dilim pa rin dito ah. Parang ang dilim pa rin dito sa loob ng Costco, mga kainags, ano? Hindi ko alam kung bakit eh. Aircon ako, ang dami nito oh.
Ang lakas nito.
Aircon? Naku, wag ka nang bumili niyan.
Hindi siya aircon.
Ha?
Okay, dito sa kwarto.
Ah, dito sa ano, sa mga ano, sa mga aso natin, oh, mga kainags, ano? Parang ang dilim dito.
Magkano?
Hindi ko maintindihan.
Tawa, forty-nine lang.
<laughs> Hindi, joke lang mga kainags ha. Ha? Magkano to? Uy, hindi, fan yan eh.
forty-nine. Pwede.
fifty dollars.
Pwede na to. Pero, pe, pero malamig yung, malamig yung singaw niya.
Electric fan yan. Ah, sige, gusto mo. Ah, sige, sige, sige. Walang problema.
Mamaya.
Hindi ka pa ba nilalamig sa akin, ha? Lakas ng hangin ko, hindi ka pa nilalamig. Bihira ka, oh. <laughs> Ah, sige, sige.
Pwede sa dalawang aso to.
Bili tayo. Yabang, yun. Bili ka agad, eh, no?
Mamaya, mamaya.
Bayad din Mahal Reyna. Sige, fifty dollars to mga kainags, ano? Tower fan yan yan, no? Ah, nagustuhan ni Mahal na Reyna, eh. Kasi mga aso natin doon, kawawa naman, mainit doon sa salas natin. Tara. Ay, doon, daming mga electric pa, no? Tara, let's go, let's go. Alahas na naman tinitingnan ni Mahal na Reyna. Ayan na naman, no?
Pero ten.
Hilig sa alahas, no? So, order muna tayo ng hotdog, mga kainags. Nagugutom kami ni Mahal na Reyna, eh. Ayan, yung hotdog dito, one fifty lang. Pila muna tayo dito. Tama-tama, kumain muna tayo bago tayo magsimula sa lahat. Kaya so kain muna tayo mga kainags, ano? Bali, buti may nakita kaming ano, uh, upuan ni Mahal na Reyna. Yan, mura lang yung ano rito. Bali, pag, pag member ka ng Costco, <laughs> mura yung mga pagkain. Katulad tong hotdog, may kasama ng drinks, one dollar and fifty cents lang. O, di ba? Kasi sa labas mga kainags, inaabot ng ano to, five dollars hotdog lang, no? Dito one hundred fifty dollars. Pampawi ano lang, pampawi uh, gutom. Ayan. Lagyan ko lang ng ketchup.
Dati, hindi ako naglalagay ng ano, ng mustard. Pero kasi ano, iba yung lasa. Pero nung sinubukan ko, una ayaw ko pa eh. Hanggang sa hinahanap-hanap ko na yung mustard. Nagustuhan ko na rin. Nagiging ano na tayo, western, western taste. Yan, lasang western na tayo ngayon. Tsaka yung ano, yung relish. Ayan. Papansin nyo ayan, oh. Mustard. Yan. Kain tayo mga kainags. Ano? Naku po, Panginoon. Hindi pa kami nag-almusal ni Mahal na Reyna. Hmm. Panginoon, napakasarap. Hmm. Medyo maraming tao ngayon sa Costco mga kainags, no? Yung iba nagpapalamig kasi maganda yung panahon. Sarap mag-swimming ngayon. Kaya nagtinetext ko yung ating uh, panganay na prinsesa. Sabi ko sa kanya, uh, kung pwede siyang ano, uh, sumama sa akin, manood kami ng concert ng River Maya sa Red Deer. Yan. <laughs> Para ano, meron tayong driver. Sabi ko, ako nang bahala sa gasolina, ako na rin ang bahala sa ticket mo. Sana pumayag kasi alam niyo naman mga kainags, ano, yung two hours na pagdadrive para sa akin ay big deal. <laughs> Nahirapan ako mag-drive pag two hours. one hour nga lang, hirap na hirap na ako eh. Sana pumayag siya. Hinihintay ko nga yung text niya eh. Ikaw, gusto mo sumama? Hindi ka ba mahilig sa mga River Maya kanta? Ah, hindi. So hindi mahilig si Mahal na Reyna sa mga ganyan-ganyan eh.
Baka himatay ito.
Bagay, kasi sigurado dadag-dadag sa inyo mga kainags, maraming manunood no, sigurado. Eh, tataka lang ako, no? Uh, kasi usually, ginaganap yung mga concert dito sa Edmonton. So nabigla lang ako na gaganapin pala sa Red Deer. At
Si Glenn, ayain mo. Mahilig sa concert.
ayun, bunsong prinsesa. Tingnan natin. Hintay ko lang yung reply ng panganay natin. Pag pumayag siya, ayos. Pwede. Tuloy na tuloy na talaga tayo sa concert ng River Maya kung sakaling pumayag si panganay na prinsesa. Ito, kukuha na tayo nito. No? Ano, makakuha tayo? Bit-bit na ako na isa. O, bit-bit na tayo ng isa mga kainags. Ano, kuha tayo? Ito, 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 ito. Yan. Para sa ating mga aso, kawawa naman eh, mainit mga kainags, ano? Mas gusto nila lagi silang nasa labas. Kaya pagka nandun tayo sa bahay, ayusin mo lang, nilalabas natin lagi sila.
Ayusin ko lang yung bigas ko.
Kasi mas mas gusto nila doon sa labas, medyo malamig mga kainags, sa labas ng bahay, sa may backyard. Tara, tara. Yan, meron tayo isa. Ayusin kaya natin, baka bumagsak eh. Yan, ganyan na lang. O, tara, sundan natin si Mahal na Reyna. Yun. Yan, tapos uh, meron nga pala nag-comment sa atin mga kainags. So, tabi nga muna tayo. Yan. So merong nag-comment. Nandito na tayo sa Costco. Maganda raw tong ano eh. Yan, shoutout kay Sheila Medina tsaka kay Roy, She, uh, Roy Medina, no, ng Australia. Sabi niya, "Hi Inags, dahil mahilig ka sa coffee, Natry mo na ba yung Kirkland Colombian Ground Supremo from Costco, gawa ng Starbucks at very full ang flavor. Yan. So ito yun, ito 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 yata yun, no? Kung hindi ako nagkakamali, oh, sabi kasi ay Kirkland one hundred percent Colombian. Yan, oh, Supremo Dark Roast. Yan. Ito na siguro yun, kukuha na nga tayo. Magkano siya? twenty dollars. Yan, lagyan natin dyan. Tara, sibat na tayo rito. Daming tao. Pagka hindi natin nagustuhan tong kape mga kainags, ano, baka hindi ito yon. Pero kung sakaling hindi ito yon at hindi natin nagustuhan yung lasa, pwede pa na, naman natin ibalik to dito sa Costco. Yun ang kagandahan dito eh, no? Pagka kahit na natikman mo na or nagamit mo na, kahit bawas na, pwede mo pa rin siyang, pwede mo pa rin siyang ibalik. Yan. At kukuha nga pala ako ng pagkain ng aso natin. Nandito na tayo. Sana ba yun? Yun ang kagandahan dito. Yung iba nga, yung itlog. Di ba bumili ka ng itlog dito, bawasan mo ng mga lima, ibalik mo uli, tatanggapin nila yon. Babalik nila sa yung pera mo mga kainags. Ay nako. Yan, pero tayo hindi natin ginagawa yun mga kainags, ano. Hindi natin ginagawa. Pero may mga gumagawa pa rin nun. Yung iba gagawin, didiskarte lang, bibili, babaw- babawasan, tapos babalik nila rito. Maraming gumagawa nun, mga member din ng Costco. Siyempre hindi ka naman pwedeng bumili ng mga ano rito pagka hindi ka miyembro. Bibili ako nito para sa mga aso natin. Aliw na aliw mga aso natin dito eh. Yan, lagyan natin dito. Mm-hmm. Yan. Pero tingin ko, ito na yon, ito na yung coffee na yon. Yan o, ito na yon. Yan na yung coffee na sinadya sa atin ng ating mga subscribers from Australia. Yan, by the way, shoutout nga rin pala sa inyo sa mga, meron pa marami pa mga nagpapa-shoutout, no? Sa Cruzat, Cruzat family. Yan, lagi nagko-comment pa shoutout sa kanila. Marami pa ako nabasa. Hindi ko na matandaan, pasensya na po kayo. Shoutout po sa inyo lahat. Shoutout sa inyo lahat, thank you. Parang na, naligaw yata ako. <laughs> Hindi, marami nagpapa-shoutout eh. Thank you very much po. Maraming salamat. Marami na rin bumili ng ganito mga kainags, ano, nung nasa loob tayo nakita natin, maraming bumibili ng ganito. Uh, mukhang mauubos yung mga paninda nilang ganito, ano ma? Kaya mainit, sobrang init talaga. Lalo na ngayon mga kainags, ano, ramdam ang init. Woo! Diyos ko po, parang ayoko nang bumaba ng sasakyan mga kainags, ano. <laughs> Dahil pagbaba mo ang init, <laughs> grabe. Pero okay lang yan. Wala tayong magagawa eh. Yan, dito ulit tayo sa ano, grocery. Ma, paki ano mga, pakisarado mo ngayon. Ano, ay, ako na, ako na. Ito na. Yan yung mga pinamili natin sa Costco. Ay, nako po, Panginoon, napakasarap ng init. <laughs> Yun. Huh, tindi, matindi, matindi, matindi ang init natin ngayon, no? Which is okay yan, okay. Ang bihira si Mahal Reyna, ayoko sumayaw. Oh. <laughs> Ang bihira.
Yung iniigib natin, nandito pa mga kainags, ano? Habang naghihintay tayo ng iniigib natin, ay sumasayaw tayo at pinapakita natin kay Mahal na Reyna kung paano tayo sumayaw. Ang bihira. Hindi, natutuwa kasi ako pag uh, sumasayaw ako tapos nahihiya si Mahal na Reyna. Baka raw may makakita. <laughs> Siya yung nahihiya, hindi ako. Yan, order pa tayo ng halo-halo mga kainags, ano? Dito, dito, meron dito halo-halo eh.
Ako,
<laughs> Kaya lang straw yung binigay sa amin. Hindi, straw, no? Straw, straw yata. Straw yata talaga. Yan. Oh, grabe init. Yun. Yan, tamang-tama yung mala- uh, halo-halo sa malamig na pan ah, sa mainit na panahon mga kainags. Ay, grabe. Parang madidehydrate kami sa init. <laughs> Pero ini-enjoy natin yung init ng araw mga kainags dahil yan ang matagal na nating hinahanap at hinihintay noon pa man. Diba? Siguro mga dalawang araw, dalawang buwan lang yan, tapos na. Enjoy natin talaga kahit nasa mainit ang panahon. Tikman natin yung ano, tikman natin yung halo-halo ng Lucky Supermarket mga kainags, ano. So, straw, hindi kutsara. Parang ganito na yata ang uso ngayon, ano? Wala nang ano, wala nang straw-straw. Wala eh, wala nang kutsa-kutsara, straw na lang. Pero haluin pa rin natin ito, ma, di ba? Mhm. Yeah, no?
parang smoothie rin.
Parang smoothie rin, no? Pero halo-halo yung lasa siyempre. Ah, mas okay na to. Kasi yung ano, yung yelo niya, hindi naman siya yung crush crush ice talaga. Yung yelo niya parang yelo ng shake. Yan. Ano, haluin mo na maigi para yung mga yung asukal, yung ano, maayos. Hmm, naku, sarap. Masarap nga. Kunting halo pa. Hmm. Ano, sarap no? Hmm. Hindi ko masipsip, hindi ko masipsip. <laughs> Hmm. Naku, masarap mga kainags, oh. Mhm. Sarap ano? Sarap. Tamang-tama to sa ano, sa napakainit na panahon. Grabe. Mm. Positive thirty-three. Temperature natin ngayon mga kainags, ano? Positive thirty-three. Yan, mainit na rito yung positive thirty-three. Mhm. Kaya mabenta, mabenta yung mga ano ngayon eh. Sago, mga ano, mga shake, mga juices, drinks, yan, mga ano, mga tawag doon na. Kasi mga halo-halo, yung mga nagtitinda ng ganyan ngayon, bentang mabenta, malamig, uh, malamig na mga drinks. Mhm. Mhm. Tumukulo pa. Sarap.
Meron ako nakitang black rice dito mga kainags. So ayan oh. Yan, itong black rice daw ay maganda raw to sa lahat ng klase ng mga mga rice. Magandang klase. Ito kasi black rice, ihahalo ko rito sa ating uh, brown rice. Ito brown rice to mga kainags, ano. Haluan ko nito. Yan, nung nasa Mindoro ako, nasa San Jose Occidental Mindoro ako, naghahanap kami ng black rice. Ang hirap, hindi kami makakita ng black rice. Ang nakita lang namin doon ay red rice. Pero ngayon nakakita ko ng black rice, hindi hindi ko napapalampasin to. Grabe no, galing dito sa Canada no. Yung mga minsan may mga hinahanap tayo sa Pilipinas, hindi natin makita-kita, pero dito sa sa Canada nakikita natin lahat no. Halos lahat pala. Yan oh, dito ang dami pang black rice yan. Tapos sa uh, nung nasa Pilipinas si Mahal na Reyna, nung nag-aaral siya ng culinary sa may Global Culinary sa may Makati, may mga hinahanap din siya mga ingredients pag nagbe-bake siya na hindi niya makita-kita. So kailangan niya pang pumunta ng ano ba yun, Tutuban, para makita niya yung mga hinahanap niya. Pero nung dumating siya dito sa Canada, nagkalat lang dito sa superstore yung mga panggamit niya sa mga baking. Sabi niya, dito lang pala lahat ng mga hinahanap ko sa ano, sa Pilipinas nung time na nagbe-bake siya, nagbe, mag, nagbe-bake daw siya. Eto na yung malungkot dito mga kainags, ano. Kasi yung mga halaman, yan na yung mga halaman, wala na, ano. Tinatanggal na nila. Pati yung mga halaman doon, yung bilihan ng halaman doon, wala na rin, tinanggal na nila. Yan, aray ko. Yan ang malungkot dito pagka hindi mo na nakikita yung mga halaman na naka-display. Ah, kumbaga eh, <laughs> syempre. Ya, isa rin lang sa mga libangan natin yan, eh, yung tumingin-tingin ng mga halaman. Pati doon, wala na oh. Wala na rin doon, oh. Ibig sabihin, patapos na yung mga bentahan ng halaman. Pero sa iba naman, sa Home Depot, marami pa rin sa Home Depot. Bale, parang lagi ko napapansin, dito lang naman sa Superstore, mabilis sa uh, tanggalin yung mga halaman na binibenta. Dito naman kami ngayon mga kainags sa ano, no, sa playground kung saan bibili uli tayo ng ice cream. Nako, round two na sa matamis na <laughs> kinakain natin at malamig. Kasi nga syempre mainit ang panahon ngayon. Kaya nako, samantalahin natin yan. Dito na yung mga pinamili natin, grabe oh. <laughs> Tinambak na namin dito. At nako, bababa muna ako. Si Mahal na Reyna ay maiiwan muna rito dahil mainit talaga mga kainags, ano. Ako na lang mag ako na lang pipi. Ay, wala naman pila actually. Swerte natin walang pila pa ngayon. Mamaya marami ng pila. So tara, bilisan na natin at baka dumami pa yan. Mapakilak ang pinto. Thank you. Ah, yan. So doon tayo pupunta mga kainags, ano. Doon oh, wala nakapila. Tingnan niyo, wala nakapila. Ha, init, grabe. Kaya matagal na rin kami bumibili rito siguro mga ilang taon na. No? Taon-taon tuwing summer pumupunta kami rito para bumili. Yan mga kainags, ano, andito na, umorder na tayo ng malamig. Ang in-order ko, mango tsaka strawberry. Ganon din si Mahal na Reyna. So mamimili lang kayo dito. Ayan, so binayaran ko twenty-two dollars, nagtip ako ng apat na, apat na dolyares. O, di ba?
Yan, oh. Yeah, so parehong parehong inaano namin ni Mahal na Reyna yan. Ito yung kay Mahal na Reyna, yun yung sa akin. Anyway, basta kahit saan dyan, pareho lang yan. <laughs> Ang bihira. Yan, tingnan natin, papakita ko sa inyo mga kainags.
Yeah. You were so cold, you did that?
Oh. Ganda, no?
Yo, I drained yesterday and I filled water.
I seen that, bro. I was like, damn.
So if you don't want, you don't have to like uh, drain tonight. I mean, I know it's you tomorrow anyways. Bro, yesterday I drained, I barely drained anything.
Wallah?
Bro, that tank is a lot bigger than we expected.
It is, it is, honestly.
Like, no one ever, like, Momo and Tom have been not, like, doing it every day.
Yeah, no, I'm not gonna drink.
I'm definitely not draining Momo's either.
Call him, Wallah. I'll call him right now.
I'm down.
I'll be like, yo, bro.
Oh, well, I really need a Mies though. Can you call him?
I'll call him. I'll be like, yo, bro, since we're being...
I'm gonna go, I'm gonna call Zach to see if he's actually trying to work tomorrow.
I'll be like, yo, bro, since we're being G's, I'm just gonna hit him with, uh... I'm gonna hit him with, uh, bro, please fill up gas tonight. Like, it's earned, but you have tomorrow off, bro. I was like, and Benny's covering you too, you know, it's gonna be his first time. So he needs to get used to everything.
I know. Just milking it. John little does you know how, how many rocked events like I've had to drive so far. I've actually been getting the rock ones. No, that that native school one was pretty rock too for you.
Yeah, so
But the Red Bull one and the Windmere one was the hardest ones, wallah.
just have to wait for it to freeze a little bit.
Yeah, it's a very hot day today.
Yeah, yeah. Yes, it is. Yeah, so hinihintay muna nilang ma-frozen yung ano, yung ice cream bago nila i-scroll mga kainags, ano. Sobrang init. Really hot today. <laughs> Yan, natin.
You vlog for YouTube?
Yeah, yeah.
Nice.
Small, small YouTuber.
Small YouTuber?
Just starting, yeah.
Nice. How you liking it so far?
Uh, thank you.
There you go, boss. Enjoy, my man.
All right.
Hey, how you liking it so far?
Which one?
The YouTube.
Oh, it's okay. That's fine, yeah.
Nice.
Just uh, entertaining myself, you know.
Yeah, that's a good way to.
Yeah.
Yeah.
Pastime.
Yeah? That makes sense.
And makes uh making idea of my co co countryman in my country.
Yeah, that makes sense.
Okay, thank you very much.
Enjoy, my friend. Take care.
Yeah, you too. Yun, mga kainags, ano? Ayos na, oh. Nako po, Panginoon, napakasarap. Nako, Diyos ko, day. Yan, so si Mahal na Reyna, nandun pa sa sasakyan natin. Abot na lang natin to mga kainags, ano? Hmm, nako. <laughs> <laughs> Naku, naku, matindi ang sikat ng araw. Baka madaling matunaw to mga kainags. Sandali lang ha. Bilisan ko, baka pagdating natin sa sasakyan eh, tunaw na. Ma, open sesame. Yon. Thank you. Oh.
Same?
Same, of course, same. Wow, sarap niyan. Diyos ko, day. Huh, tara.
Diyos ko na eh.
Ah, tara, paandarin natin yung aircon natin sa sasakyan mga kainags, ano? Although okay naman, no? Hindi naman mainit eh, no?
Mainit?
Mainit ba? Bira naman to.
Pasong-paso na nga ako sa init.
Yon, kaya paandarin natin yung aircon. Oh, yan, tara, birahin na natin tong ating uh... <laughs> Oh, sige.
Hawakan mo isa.
Oh, picture ka na naman. Picture. Oh, sige, picture, ayan. Picture si Mahal na Reyna. Ayos. So tara, kain tayo mga kainags, ano? Pabirahin na natin habang ano pa, habang uh, maayos pa. Hinaan natin ng konting aircon. Hmm, sarap mga kainags, ano?
Anong ano nito? Lahok?
Mhm.
Strawberry or
Tsaka mango. Mhm. Pag ganun.
pinagsama mo?
Sarap, grabe.
Magaling akong pumili.
Mm. Mm. Sarap. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Sarap. Kainin mo agad ma kasi tutunaw ka agad yan. Mm. Nainom ba? Mm. Dapat makain ka agad natin to kasi pag natunaw to, wala na, no? Hindi na, hindi siya masarap. Parang ice cream na tunaw na. Mhm. Mhm. Sarap. Mm. Mamaya, mga kasi ngayon mga kaniso, alas, alas kwatro kuwarenta y singko ng hapon pa lang ngayon. Mainit pa rin ang panahon. Pero mamaya mga six o'clock, seven or eight, marami ng tao nakapila dyan. Kasi yung mga oras na yon, may araw pa rin. Matindi pa rin ang sikat ng araw pero hindi na ganun kainit. Hmm, kumpara ngayon. Hmm. Grabe. Sarap. Hmm. Ah. Tapos matutuwa yung mga aso natin ito. Kasi meron silang electric fan mga kainags, ano? Electric fan pagkagabi. Hmm. Kasi kami ni Mahal na Reyna, tutulog kami sa basement, malamig. Hmm. Sarap. Hmm. Sarap oh. Hmm. Sarap. Yan mga kainags, oh. Naubos na. Grabe. Ha. Tapos sa may tubig rin tayo rito. Syempre binili natin kanina sa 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 superstore. Yan kay Mahal na Reyna, hindi pa rin naubos hanggang ngayon. <laughs> So yan mga kainags, maraming maraming salamat sa pagsama sa amin sa panonood. At sa mga baguhan pa lang, don't forget to subscribe and click the bell button. Thank you very much. At hanggang sa muli.